Kamusta, mga ka-sports fans? Nagtataka ba kayo kung ano ang nangyari kay Nesthy Petecio sa Paris Olympics? Yan ang pag-uusapan natin ngayon sa video na ito, pero bago yan, pakilike ang video at mag-subscribe na sa ating channel para lagi kayong updated sa mga sports news. Sa ating balita ngayon, natapos ang Olympic journey ni Nesthy Petecio sa pagkapanalo ng bronze medal. Siya ay natalo sa semifinals ng Paris Olympics laban kay Julia Szeremeta ng Poland, isang mas batang kalaban na unang beses sumabak sa Olympics. Bagamat nakuha ni Nesthy ang unang round, naitabla ni Szeremeta ang laban at nanalo sa huling dalawang rounds, dahilan upang makuha ng Polish boxer ang ticket sa gold medal match. Nakita natin ang pagsusumikap ni Nesthy at siguradong inspirasyon ito para sa marami sa atin. Bagamat bronze ang nakuha ni Nesthy Petecio, buong puso pa rin kaming ipinagmamalaki ng mga Pinoy fans dahil ibinandera at pinaglaban niya ang ating bansa. Hindi matatawaran ang kanyang tapang at dedikasyon sa bawat laban. Para sa amin, si Nesthy ay isang tunay na bayani ng Pilipinas.